Try mo maglayas Subukan mo kung pwede sa ibang bahay Yung gigising ng tanghali Hindi tutulong sa gawaing bahay Hindi maghugas ng plato Hindi maglabah ng sariling damit At hindi magligpit Ng sariling pinagkainan Try mo maglayas Para malamang mo Kung anong buhay sa ibang bahay Kung para sa nanay mo Na parang piling mo hirap na hirap ka Piling mo kawawang kawawa ka Gumaya ka sa mga tropa mo. Yung ibang bata dyan nasa kali, sigawan na sigawan. Puro ganda, puro forma. Pero walang laman ng utak. Ganyan kayo mga ibang kabataan ngayon, di ba? Pag sobrang luwag, aalarga, aabuso. Pag napagsabihan na unti ng nanay, ng magulang, sasabihin sa mga classmate, pinagalitan ako, kawawa ako. Magkampihan tayo. Di ba? Sobrang kapal na lang ng mukha mo pag hindi ka pa magtino, Amanda. Uulitin ko kung anong-anong mangyari sa kapatid ko na dahil sa kapababayaan mo. Magdasal ka na kung saan ka pupulutin. Kung maglalayas ka mamaya o bukas, bilisan mo. Abusadong bata.